Ano, ano?
Isang tonelada. Ah,
Sasalok ng isda.
Isang tilapia. Yan. Tapos, itong gulay.
Gulay.
Yan, o, nasa po. Mm. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, bali naglalakad tayo. At na may namumuko dito. Punta natin sina parang Dennis. Dito tayo sa malilim. Ah, malapit na po sila magsara ng pukot oh. Ayun po sila oh. La. Nag-harvest na po sila kasi nagkakamatay po yung mga isda. Tawag nito, fish kill po ngayon. Ayan oh. Kita nyo yung mga tilapia, ang dami. Ayan, nagsasara na po sila ng pukot. Bali, ilang piraso sila. Si Parang Dennis, nandun siya sa dulo, doon sa malapit sa bangka. Sobrang init po kasi kaya nagkakamatayan yung mga isda. Fish kill ba? Kapag uh, mainit po, ganyan talaga, hindi mo maiwasan yan. Kaya kailangan nilang harvestin. At para mabawasan po. Pag nabawasan po kasi yung mga may sakit na isda, ah, tawag nito, lalakas po yung matitira nun, kaya binabawasan po nila. Yan, bali dito, namukot na sila kanina. Meron na sila naka-fish net doon. Dito naman sa kabila, meron din. Yan, tignan natin mamaya yung mahuhuli nila. Yan, sobrang init po. Kung napapansin nyo, balot na balot din po tayo. Lalo na dito sa, ay sa bagay dito, magbabad ka lang sa tubig, hindi ka mainitan. Kaya malapit na po sila magsara dito, mag sara na ng pukot para maipon sila. Tapos lalagay nila dito sa net dito. Pagdating po dito, meron pong size tong net na to. Yung lahat ng mga maliliit is uh, lalabas po. Ganun po yung ginagawa nila para makuha yung malalaki. Yan o. Yan po, iniipon na po nila yung isda oh. Iniipon na po yun nila yung isda. Kasi ayun, nandun si Parang Dennis sa dulo. Wala pang damit oh. Pare, shout out ka pare. <laughs> Uh, na, nag, uh, nandito na po yung truck na kukuha ng isda. Eh, iniipon na, na po nila yung isda para masalok na dito. Uh, tutulong tayo magbuhat-buhat.
Parang kumonti.
Ano yata?
<laughs>
Ano ba rin?
Parang kumonti pare.
Eh, pero ganun na lang. Sakit-sakit ito rin. Yung mata metong.
Kita klaran eh.
Hindi, sabi mo, sakit na. Makakaya eh. Yung lubid. Ba, eh, yan. Pakapunta ito.
U S G. Ay. Ah, marakala rin pala. Yung marami din pala, mga kabida. Ang tulong tayo magbuhat dito.
Tawo, tawo dito.
Ayan po, magbubuhat na po tayo. Ah! Ayan, ganda po ng isda. Ganda ng isda. Malakas na malakas. Pare, pili mo yan pare. Yan. Ganda. Ganda na kulay ng isda. Ah, naka-vlog ka pare? <laughs> Ayan o. Lalapad ng isda oh. Ayan oh. Walang kamatayang talapia mga kabida oh. Oo. Libo-libo.
Hindi na lang.
Yan, makapal pa doon, no? Dami. Libo-libo po yan, no? Yung isda na nakalagay sa net na yan. Persa mo, ne pare?
Ha?
Kapersa mo.
Okay.
<laughs>
Okay naman. Sige. Lagay ko na lang palitan niya.
Mama niya pa rin, niya mama.
Tansya nyo, pare.
One five.
one five. Oh, magaling magtansya si Pardes.
O, one five na one five.
Nasa tubig man yung isda. Alam niya yung kilo, mga kabida.
Nakakilo na kagad.
Oo, oh, inaamoy lang po yung tubig. <laughs>
Dinidilaan lang yung tubig, alam na ng kilo.
Ayan o, oh, yan po. Kapal oh. Oh. Malalaki din pala yung isda dito. Kala ko maliliit. Di man mag... Ngay.
Sabi man lalo. Bulaga.
<laughs>
Sige, sige. Nakawag sila.
Oh, persa.
Yan, mga yan.
Yan, mga ganyan lang. Oh. Lalapad po. Hmm.
Buti ko ng lilo ko.
<laughs>
Tignan mo.
Maligalig daw yung tilapia, sabi, sabi ni Parang Dennis. Kaya ako di ko makakay pare, oh. Lapad po na isda. Buhay na buhay.
Po, paglala ng tasiga.
Iya, tangkay.
Ay,
Oop, iya.
Itong, yung mga ganyan, lalaki yan.
Parera, paglala ng tasi.
Para ako po.
Barako.
Ba! Dasi ako lang.
Nakabay bokay pido. Kapong may pa. Ano yan, lima pa pa dun.
Ano, ano? Isang tonelada. Ah, wala, kagala, ang ganda ng size nun. Sobra-sobra, ang dami niyan.
Counter para mabawas na.
Ganda ng size, oh. Tapos i-deliver po doon sa truck na yun.
Ano?
Camera. Sige.
Ah, white tayo. Malapit yan.
Ang dami po. Ah. Mga pare ko. Hmm. Hmm. Pagsasalok ng isda. Bukas sa sasakyan to.
Bukas pupunta ko. Huwag natin po namin pero
Shout out ka.
Pogi pa rin.
Hmm, puro danom na pare. Mm. Mm. Salok-salok sa mga isda.
Ay!
Hmm, ito. Uy, hindi na pare. Ito po doon.
Hmm, sasakay na po ulit. Sasakay na po kami ulit.
Ano ang hindi naman yung lagi ini eh.
Yan po.
Oh? Yeah. Ang kanya na ito.
ten kilos.
Oh. Itong kini alali niya.
ten kilos.
Sa akin.
So, talagang nagwawala-wala po yung mga isda. Napakalakas po. <clears throat> Oh.
Eh.
<laughs>
Pinayag na ako.
Eh, napakaligalig po ng... Ay, malalaki to! Mga big.
Kuha niyo ito.
Pin.
Malalaki po itong mga isda na to. Kaysa doon. Siguro iba ang presyo nito. Yung kanina, presyo ng isda is eighty-six po. Siguro ito mga one hundred na to. Malalaki po yung lapad nila, oh. Halos parehasan, apatan. At parang Dennis, oh. Laman dami ito.
Oh, kasi ko meron kin eh. Ate yung
Wala na eh.
Ang lalaki.
Oh,
Ito pa, ito pa. Isa pa.
Ano kaya ya?
Malapad na rin eh. Malalapad yung isda na to. Yun.
Tiga dua.
wala na ba?
Siguro.
Yeah, so bali mga kabida, tapos na po tayong magbuhat-buhat at uh, uwi na po tayo. Yan, natapos na po, naka kulang three thousand kilos mga kabida yung naisakay. So bali uwi na po tayo. So yun mga kabida, bali nakapagluto na pala sila Missus Kabida dito. At uh, hindi na ako hinintay kasi pumunta ako doon sa mga gulayan natin, manok. Ayan.
Manok, manok. Nasa manok.
Manok, pinakain ko yung mga pato.
Niluto ko na, hindi ko na
Nagpirito po siya ng ilang pirasong tilapia. Yan. Tapos, ito, gulay.
gulay. Gulay.
Ampalaya po. Ampalaya na, ano sinahog mo? Parang may karne na.
Baboy.
May sausawan kami dito ito, ayo. Ayan, kain po tayo. Kain tayo. Hindi na tayo nakapagluto. Oh, yun, may nag-message. Hindi gano'n kita na.
Kita na.
Pero okay na yan.
Hmm.
Ngayon natin ito. Ganyan natin ito. Magugas lang ako kamay.
Pistachio.
Yan ito. Jenastas.
Ah, yan na.
<laughs> So yun mga kabida, bago tayo kumain na pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarap po namin. Sa bigyan niyo po kaligtasan sa amin sa araw-araw at lagi niyo po kaming gabay. Pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung mga viewers. In Jesus' name, Amen.
Eh.
Yun, kain po tayo. Ah, wala kayo.
Ah, gulay. Tapos, ito. Yan. Akin, ulo.
Tumok. Ano daw? Oh, just mo ito. <laughs> First time pa lang.
Mm.
Hmm, yan, oh, nasubo po. Hmm.
Sarap ng gulay.
Sarap ng gulay. Hindi mo siya mapait. Sarap. <laughs> Hmm. Okay natin yung konti. Medyo marami lang po nakalagay dito sa lamesa namin. <laughs> Hindi kita yung pagkain na. Okay lang. Hmm. Bali, bigay lang po natin nga to. Hindi na natin napakita sa video yung binigyan tayo. <clears throat> Medyo sumakit yung dito ko, oh. <laughs> Pagbubuhat ng isda. Alanganin kasi yung pwesto ko.
Hmm, tapos na.
Hmm, tapos na.
Pabog.
Hmm. Panalo. Eh, salamat pala sa pagdalaw kay Papa Ra, pagdalaw ni Papa Ran dito, pagpasyal niya. <laughs> Kahit na ano ito?
Mm-hmm.
Kahit malayo. <laughs> Dumating pala siya. Sabi ko kahit hindi naman kahit hindi ka matuloy, okay lang. So, ilang <clears throat> ilang ilang beses kasi na-cancel.
Ang beses na nakakasal.
Kaya tinuloy na niya. <laughs> Sabi niya baka baka akala ko daw hindi, ayaw niya pumunta. <laughs> Sabi ko, okay lang naman yun. Pasensya niyo na yung <laughs> dala namin. Mga isda. Yung iba hindi namin kinaliskis. Parang gusto nila mag-iyaw, maiiyaw po nila. Yung iba, nakaliskis na. Linagyan namin ng yelo para hindi, pag dating niya doon, hindi pa siya, hindi masira basta-basta yung isda.
<clears throat> Wala na nga palang isda.
<laughs> Ha?
Hindi pala siya nakakapag-vlog.
Hindi, walang isda doon. Mga pala isda siguro, meron doon. Pero doon, maraming isda doon sa Pangasinan, no? Ilang dagat.
Dagat.
Yung Pangasinan, tilapia, lahat dito kumukuha. Tulad nung nakargaan namin truck, papunta yun Ilocos Sur. <laughs> Ilocos pala. Ang layo ng biyahe niya, no? Pero ang dami niyang karga. three thousand four hundred tons. <laughs> three thousand four hundred kilos. Ang dami.
Buhay ba yung isdaan?
Hmm.
Ah, may oxygen pa.
Meron silang aerator ang tawag doon. Mag-iisang biyahe na lang ako na. Mag-L three hundred na lang.
Ilan ba?
Sa video okay. Kurantang upuan. Limang lamesa. Hindi kasya kasi. Pero kung kasya lang sa kulong-kulong.
Malapit lang naman.
Ha?
Malapit.
Dalawang beses.
Mm-hmm.
Pero magkakasya yun. Yung dalawang beses na. Sarap naman pala yan. Ito ang kanin. Kamis kami na. Ha? Hmm, tilapia. Hmm, pagaling ka pa, Paps. <laughs> Talagang inubo po siya. Nag-iba yung panahon. Yun na. Yun na, kain na.